Hello guys, good morning! It's another day na naman. Another video, another gala na naman guys. And today, samahan niyo ako. Pupunta kami sa city ng Seto kasi may festival sila ngayon doon. Siyempre, kasama ko na naman yung makukulit na kasama kong dalawa. three o'clock na nga to ng hapon. And maglalakad pa kami papunta sa bus stop. May mga kasama kami ngayon. May mga bago na naman kasi kaming mga kaklase. Mga Indonesian ulit, saka mga Vietnamese. Pero mga ibang kategory kasi sila. And ito na nga, nagmadali na din kaming bumaba. Baka kasi nasa baba na din yung mga kaklase namin. three o'clock kasi ng hapon ang usapan na magkikita doon sa harap ng Gakko. And oo nga, nandito na nga silang lahat dito sa baba. Kami na lang pala yung mga hinihintay. Ayan, simula na dito sa harapan ng school namin ay maglalakad kami hanggang sa bus stop. Makukulit din pala itong mga Indonesian na to. At saka masarap din silang kasama. Hindi sila mga K J. Mga eight minutes lang naman ang lalakaran namin papunta doon sa bus stop. Kaya medyo malapit lang. Kaso nga lang medyo mainit pa. Pero syempre, mga excited mga person. Kaya sige lang. Nagdala nga din kami ng baon namin sa kapanlatag para dun sa damuhan dun sa may park. Para kami mga magpipiknik.
Sexy yarn. Sexy yarn. <laughs> Ito.
Andito na kami nga sa bus stop. Pero mag-aantay pa kami ng mga ilang minuto. Kasi may mga oras ang pagdating ng mga bus dito. Pag may makita ka na nga mga sign na ganito, ibig sabihin dito yung mga bus stop. Dito yung sakayan. Mga ilang minuto nga lang hinintay namin at dumating na yung bus. At syempre, bago ka makaakyat dun sa may bus, kailangan mo din pumila. Lahat kailangan pumila bago makasakay. And syempre, bago ka pa makapasok, kailangan mo makakuha ng ticket. At dito nga sa may paakyat, dito mo kukunin yung mga ticket.
First time na namin sumakay ng bus, kaya di pa namin masyado alam kung anong ginagawa namin. Pero at least ngayon, alam na na namin kung paano sumakay ng bus. Para kapag namasyal kami ulit, alam na namin kung anong ginagawa namin kung sasakay kami ng bus. At ito na nga, pababa na din kami. Bago ka bumaba dito sa may harap, dito mo ihuhulog yung bayad mo at saka yung ticket. Siguro mga ten minutes din yung mga biniyahe namin bago kami nakarating dito. Pagdating nga namin dito, hindi namin alam kung saan talaga banda yung Toso Park. Basta naglakad na lang kami, tumawid sa kabila. Sabi kasi sa amin, paakyat daw yun. Kaya nung nakita namin tong hagdan na pataas na to, naisip namin na baka ito na nga. Kaya tinignan namin na tong mapa para masiguro namin kung ito na nga yung park. Nandito na nga yung park na hinahanap namin, kaya umakyat na din kami. At sa taas nga nito, eh, makikita mo na lahat ng mga nasa baba. Sobrang taas nga dito, kaya nakakapagod talaga umakyat dito. Pero pagdating mo naman sa taas, maganda naman yung makikita mong view. Pero napansin ko parang hindi na masyadong pinupuntahan ng mga tao. Kaya parang hindi na nami-maintain yung ganda ng park. Medyo matataas na yung mga damo. Nakita nga namin tong statwa na to. Nakakatawa lang kaya kumuha din kami ng mga picture dito. Tingnan nyo nga tong park nila dito, parang napabayaan na nga. Kasi mukhang wala na nga mga taong pumupunta dito. Pero nung nakita namin tong swing, para kami mga bata. Sarap din tuloy balikan ng pagkabata. Baka pag may nakakita sa amin dito, isipin mga isip bata kami. Pero in fairness, enjoy din mag-swing. Tuwang-tuwa na nga tong mga kasama ko, oh. At napagod na nga kami sa kakagala at kakalakad, kaya kumain muna kami. Nagdala nga kami ng baon namin na burger at dito na namin kinain sa park. Para habang hinahantay na mawala yung init ng araw, eh, kakain muna kami at mag-aantay dito sa park. Mula nga dito, makikita mo talaga yung lahat ng mga bahay sa baba. Kaya kadalasan, yung mga tao pumupunta dito kapag yung gabi na para sa Hanabi viewing or yung tinatawag nilang fireworks display. Mataas kasi yung part na to, kaya kapag may fireworks sila, kitang-kita dito.
After nga namin kumain at nagantay ng konti, eh bumaba na din kami. Dito nga kami bumaba sa kabila kasi shortcut to.
Eh, kawaii! Ato michi mienai. Pag nahulog ako, pakisalo ako.
Pupunta na nga kami dun sa mismong town. Malapit lang naman siya dito kaya nilakad na lang namin.
Ko dun si L ata.
Pagdating nga namin dun, sobrang napakadaming tao. Pero umakyat kami sa overpass para makapunta sa kabila. Mula nga dito sa taas, makikita mo yung ilog. Makikita mo rin napakadaming tao nagpunta.
Uy, ang dami dun oh.
Marami ring mga stall ng mga pagkain.
Ang cute nila, oh my G.
May mga bilihan ng laruan.
Nakita ko lang dati sa video.
Nakita nga din namin itong bilihan ng Ringo Ame kung tawagin nila. Yung apple na nabalutan lang ng matamis. Meron ding iba't ibang drinks. At marami pang mga pagkain na pwede mong pagpilian. May mga nakasuot pa nga ng yukata. Napaka-cute tignan.
Magkawatak-watak tayo ba? Baka magkabit sa...
Sobrang dami ng mga stall na pwede kang pagpili ng mga pagkain. Kaya hindi na rin namin masyadong nalibot. Kasi sobrang dami na ding tao. Nakakapagod din makipagsiksikan. Parang katulad din ng fiesta sa Pinas. Kapag may fiesta, napakadaming tao at saka napakadaming bibilhin. Siyempre, hanggang tingin na lang muna kami kasi nagtitipid pa ang mga person. Hanggang tingin na lang muna kami. So, hanggang dito na lang aking video, guys. Abangan niyo yung part two ng pagpunta namin dito. Ja, mata kondo ne.